Kampanteng nagkakawat nin online game sa saindang mga cellphone an limang menor de edad na ini sa luwas kan sarong tindahan sa Purok 3, Barangay Comun, Camalig, Albay. Makalihis an nagkapirang minuto, sarong motorsiklo an uminabot lunad an duwang lalaki. Dangan kan magkaigwa na nin tiyempo, rinanihan asin kinuha kan mga ini an mga cellphone kan mga menor de edad. Nangyari an insidente alas 9:30 nin banggi kan nakaaging Huwebes, Setyembre 19. Sigon kay Punong Barangay Arthur Namia, kakarekorida pa sana ninda sa lugar kan uminatake an mga kawatan. Tolos man daa nindang pigpaabot sa kapulisan an insidente.
Okay, doon na lang sa ano po, sa mga magulang, lalo minor. Make it sure na ano po yung mga bata, yung anak nila na kapag wala naman talagang importante sa labas, nandiyan na lang po sa bahay.
Istorya kan magurang kan duwa sa limang biktima. Nagpaisi man sainda an saindang mga aki na makikipiso wifi sa nasambit na tindahan. Dai sana daa ninda parehong hunaon na mangyayari an insidente. Sa ibong kaini, pigpapasalamat na sana daa nindang ligtas an saindang mga aki.
Numo na natakot po ako, ta maray sanang di sinda inuno.
Kasi sabi nila walang pasok, so hinayaan ko na. Nagpa-load pa siya sa ate niya. Hindi ko naman akalain na mangyayari yung ganon, na maho-hold up sila.
May persons of interest naman daa an PNP sa nangyaring pangho-hold up.
May mga persons of interest, may mga ano na din po na na-identify, kaya lang ang tigko-confirm pa po ito. And one thing more, pag may mga nangyari pong arog kaiyan, halimbawa, na-cover po, may CCTV footage po kita, sana po, bako muna tig-uusip kasi na sa social media or tigpo-post. Ta minsan po, napi-preempt ta so pag-conduct investigation, ta tataanan ta ning
Katakod kaini, liwat na nagtao nin patanid an otoridad sa publiko ngani makaibitar sa siring na pangyayari.
Di ta po pagtaanan talaga ning oportunidad ang mga maabas na mahabasan kita. Maski po sa harong ta, aram ta na po na sobra ang harabasan, i-secure ta po ang satuyang mga valuable items, ang satuyang harong, para di po kita mahabasan.
Sa presente, nagpapadagos pa an piggigibong imbestigasyon kan PNP. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.